Ganda. PARQAL. Meron pa palang dinedevelop dito. Ano? Ang laki pa nito. Parang ano na rin ano, BGC. Meron din ganito ang BGC. Ayan. Ayan. Ayan, tingnan nyo ito. Oh. Ganda. Merong lalapat din ng mga PWD ramps o ramps. Ang ano to, oh, full court na basketball court. Ayan. Nasa ano tayo? ASEANA City. Ayan. Update tayo mga kabayan ng Ayala Malls. Saka sa may PARQAL. Tingnan natin. Yun oh. Laki oh. Ayan. Lalagyan na ano, ng cladding yung Ayala Malls.
Ayun, yung yan yung si Lola ko.
Ayun. Oh. Eto. ASEANA City. Ay, ano, Ayala Malls. Ayan. ASEANA City. Ayala Malls to. Ganda pala dito. Sa kabila lang City of Dreams. Ayan. Ayun. Hindi pa pala talaga masyadong tapos ang ano, ang Ayala Malls Manila Bay.
Pag diniretso nyo dyan, ano na yan, punta na ng airport, saka Skyway, Cavite. Ayan, meron ano dito, bus terminal. Ayan. Ang ganda, no? Bayan. Ito pa pala, oh, yung ginagawa pa. Tawag dito pala, ASEANA Square. Ito, merong transport terminal. Yan. Merong transport terminal dito. Ayala Malls, Manila Bay. Tara. Madadaanan natin ang PARQAL. Ayan, may ano, EV charging hub. Ito, oh. Mga ano to, mga BYD. Mga ano to, electric vehicles. Yan, EV charging hub. Ayan. Yung future, mga ano na, electric. Para bawas sa gasolina at pollution. Ayan. Ito, lumusot lang tayo dito. Ayala Malls. Ganda. Ayala Malls, Manila Bay. Meron pa dun. Yan. Pagtawid lang dito. PARQAL na. Ang ganda, no? Dito parang ano na, Korea na. Singapore. Ayan na. Grabe, sobrang lapad nitong Asian Avenue. Eto na, oh.
Tingnan niyo yung mga ano nila, oh, mga pedestrian crossings, mga bricks. Ayan. Mas maayos ano mga kabayan, no? Yung mga bricks. Ayan. Mga bricks. Kahit hindi na maglagay ng mga pintura. Ganyan na lang. Ayan. Wala nang maintenance sa palaging pagpipintura. Pag ano na, pag nabubura na. Ayan. Mga ginagawa-gawa pa. Ayan. Kita mo na kagad yung ano, yung crossing. Ganda. Okay. The marketplace. Dami. Meron din bike lane, bike racks. Kaya mas kampante kang tumawid dahil kaunti lang ang mga sasakyan. Ganda oh. Wow. Footbridge sila. Ayan. Parang ano to, no? Open mall. Ang konsepto. Social. Sayang, hindi ito yung nakaharap sa ano eh, sa Roxas Boulevard. Naka ano siya eh, nakatago.
I was 22, I think at the time. I'd been out on the road, lonely at night, and it'd been a while.
Mapapasana all ka na lang ano.
I come walking in.
I walked right up and I pulled him to the side.
Ayan.
I handed that man.
Medyo bago-bago pa itong mga ABC bollards. Ayan, ang ganda oh. Ito oh. Ito yung isa sa may pinakamagandang tinatawag na emporiums. Wow. Ngayon ko lang nakita to. Ganda. Hindi ko alam kung pwedeng ipasok dun yung mga bisikleta. Ayan.
Dumadami na yung mga ganitong lugar sa Pilipinas.
Wow. Ganda. Ayan.
Malaki yung natitipid nilang kuryente dito.
Hanggang dun pa. Papunta na to ng Diokno Boulevard. Wala pa masyadong mga tao. Ito, bike rack. Itong mga to. Ito pa oh. Basketball courts. Ang dami nito. Ayan. Ito namang nasa kanan, ano, football field.
Yan. Yan. Dito yung mga nanonood. Ayan. Ayan. Dalawang ano to, oh. Full court na basketball court. Tapos ando naman ang football field. Ayan. Ganda. PARQAL. Pinagsamang parke at kalye. Ayan. May mga ano pa rin. Open space pa rin. Ayan. Ayan, mga sporting facilities. Tingnan natin dito. Ayan. Meron pa rin mga bench. Ayan, sa gilid. Ayan. Tapos meron pa mga puno. Ano pa lang to? Maliliit pa lang. Maliliit pa lang yung mga puno. Di pa siya makakapagbigay ng lilim. Ito. Football field. Parang ano na rin ano? BGC. Meron din ganito ang BGC. Ayan. Ayan. Pinopromote din nila yung mga sports. Ayan. Tingnan nyo ito. Oh. Ganda. Merong nilalapat din ng mga PWD ramps o ramps.
Isa pa. Ayan. Ayan, merong mga puno sa gilid, merong mga halaman. Ayan. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe. Share nyo na rin po kung nagustuhan nyo itong <laughs> video. Ayan. Sarap mamasyal dito. Ayan, may mga ano na, parol. May mga Christmas ano na, decorations na. Ay, meron pa palang dinedevelop dito. Ano? Ang laki pa nito. Yan, mga bakanteng lote pa. Andun ang PARQAL.